Patal nga pila sa dugan, tuga kang pagbuno ang nagam kang sangka estudyante, nga gilayon man gintunaan kang anak kamatayon. Ang biktima ginkilala sa kay Jackie Garcesa, legal nga edad estudyante kang Antique National School, samtang ang suspitsado ginkilala sa kay Mark Franz Santiago, kang Sulana Street, San Jose. Suno sa investigasyon kang San Jose PNP, alas 7 ang takna sa gabi, samtang ang biktima na gainom-inom sa sangkabalay irimnan sa dalan prinsipe sa may banwa kang San Jose, kung sa diin sa piyak kalamesa ang suspetsado imaw sa anang grupo nga nagapungko, nga gilayon man gin parapitan ang biktima kagin buno. Uh, ang uri lamar, pag, uh, pag uh, guwa ko may gamay nga komosyon, wala mga na away to so gin. Nakita ko lamar nga uh, Pinakargaan ang mga mananda sa motorbike. Padayon may nga ginapangita kang sa PNP ang sospesado matapos sa pagpalagyo, dara ang armas na gingamit sa pagbuno. Para sa Co-Patrol, Peter Saldivar.